Yon mga Lodi. Yan mga Lods. Mga Lodi, sa mga nagtatanong po sa akin about po dito sa may panghuli po namin ng ginto mga Lods. Ito po yun mga Lodi. Bali, bali kagabi po, meron po nagtanong sa akin tungkol po sa panghuli namin ng ginto. Gusto raw po niya magsampol sa lugar nila. Mga Lods, ito na po yung video para sa iyo po ito. Yan mga Lodi, gawa, gawa ka po mga, mga Lods ng ganito. Ganito po ang gagawin nyo. Ang tawag po sa amin ito mga Lods, akawan. Yan po. Yan, ito mami. Yan mga Lods, ito po yung ano niya, pansala. Ayan oh. Ito po yung pansala niya mga Lods. Yan po yan. Hanap lang po kayo ng scrap po, kahit scrap lang ng mga ano, mga plastic ba na malalapad. Kasi ano to eh, itong ginamit ko rito mga Lodi, ano po ito, timba. Yung drum, drum pala drum, yung malaking drum. Dinipit ko lang po siya. Tapos nilagyan ko po siya ng ayan, mga butas. Butas-butas mga Lods. Tapos mayroon po yung sliding sa gilid. Ito po. Yan. Tapos mga Lods, meron po yan ganito sa loob. Sa likod, ayan oh. Pansala po yan. Ayan mga Lods, sala. Ayan, ito mga Lodi oh. Ito mami. Ito naman mga Lods. Ito naman po yung slide. Kuha lang po kayo mga Lods ng dalawang ano, kahit po mga dos por dos lang, ganitong kahoy oh. Tapos po plywood. Plywood lang po ito mga Lodi. Yan. Lagyan nyo lang po ng patibay sa likod, ng brace. Tapos mga Lods, gamit po kayo ng ano, ito po kasi ginagamit namin mga Lodi. Tawag po nito mga Lods is floor mat. Ano? Floor mat nga, floor mat. Tawag dito. Yan oh. Ganyan po yan mga Lods. Yan. Tapos lalagyan nyo po ito mga Lods ng ano, balagbag na kahoy. Yan, balagbag na kahoy yan. Yan, napakasimple lang mga Lodi. Kung wala po kayong ganito mga Lods, pwede po kayong gumamit ng balat ng saging. Ito mga Lods, pakita ko sa inyo. Ito mga Lodi. Yan, yung ganito po, ayan oh. Yan, ganito mga Lods. Pwede po kayong gumamit ng ganito mga Lodi. Bali, babalatan nyo lang po yan. Tapos kunin nyo lang po yung sukat. Pwede nyo pong ilagay dito mga Lods. Pwede nyo po siyang ilagay dito.
Pag mayroon na po kayong pansapin, tawag sa, sa akin mga lods, sapin. Yan. Gamit lang po kayo nito. Yan na siya mga lods. Ganyan na po ang style niya, tsura niya. Yan. Tapos mga lods, wala po kayo ng pala. Pwede na po kayo magkakaw. Yan. Ay, ito tabo. Ito mga lodi, oh. Yan, meron po kaming tabo. Pwede po kayo magkakaw dyan. Buhusan nyo lang po ng tubig. Ilagay nyo po rito yung sakada, yung mga batuhan, yung mga bato, buhangin. Sasalain po yun sa ilalim. Yan. Sasalain po yan dyan. Ayan mga lods. Ito po yung gamit namin sa panghuli ng ginto. Sana po yung tatanong dyan, natulungan ko po mga lodi. Pagsampol na po kayo sa lugar ninyo mga lods, napakamahal po ng ginto ngayon. Hindi po biro ang presyo ng ginto. Napakaliit po lang pong bagay, pero ang laki po ng halaga. Yan mga lods, salamat po sa panonood. Kuya Lods, thank you.